Hello guys, good morning. Marami na namang ah, mangunguha na naman ako uli. So, ayan, kasi marami. So, ayan oh. Sobra nang dami yung strawberry, hindi ko na hindi ko nalimas kasi mga ilang may work kasi ako tapos nagkakasakit, ayun. So, meron pa to mamaya. So, ayan guys, oh. Hindi ko siya nalimas, hindi ko siya napitas dahil ayan, oh, sobra ng pula. So, yung kamatis ko na hindi tumubo ay uh, tatanggalin ko kasi uh, papalitan ko ng strawberry. So, ngayon, hindi man ako nakapagpamitas dahil may sakit. Uh, ilang araw din kasi. So, hindi, hindi ka, bawal kasi magpagutom. Kaya, ayun, nagkasakit tuloy. So, siguro matatapos na rin to. Itong ano, kunti lang kunin ko kasi pag masayang din. Mayroon pa akong dalawang ano, um, mayroon pa akong marami sa ano, sa refrigerator. So, ay, magtatanim na naman ako for next year. Andun, hindi ko kasi nagamit yung umiikot na ano, ay, nabulok. Pero okay lang kay sayang din. Fresh. So, yung iba gagawin ko na lang ano, jam mamaya pag uwi. Kahit hindi ko na kainin lahat, yung ilagay na lang dito sa harap ng garden. So ano, kasi mag, ayun, maraming, marami. Kaya, Mamaya ay maglinis na naman ako dito. So, meron pa palang malimas, uh, maano to, ma makuha kasi meron pa namang hindi lahat ano, ay, pero pahaos na rin. Kasi mga weeks na rin akong nag, ano dito. Meron pang konti. So, so ayan guys, oh. So ayan. Malaki siya pero sayang. Sayang din. Kasi hindi ko, isang ano lang, isang flat lang yung kuhanan ko muna. Meron pa namang makuha. Kahit papano. O meron pa, marami pa. So yung hi-, medyo hilaw, eh, hindi ko kukunin. So ayan. Ito mamaya ay tatanggalin ko dahil itanim ko uli. So may plat ako sa kabila. So ayan, nagkuha na naman ako. Meron marami pang kukuhanin. So ayan, maghanap muna tayo ng, ay marami. Kaso lang, ayan oh. Diyan na lang yan. Pamutulin ko na lang. Kasi nasayang na siya oh. So ito, meron, oh, okay pa. Kaso lang naghawak ako ng camera. So ayan. Ilagay, ila, palapag ko muna yung camera dito. Tapos ibaba ng ganun. <clears throat> So, ayan guys. Nanguha muna ako sandali bago mag-work. So, ayan. Hindi na siya gaanong malaki. <clears throat> So, ayan. So, lagay ko muna dito sa malayo. Itong flat na to yung kuhanan ko. Kasi marami pa akong hindi nakuhaan. Oh. So, ayan, gagawin ko dito. Is ganito na lang. Kasi hindi na, hindi na namin makain lahat to. Kasi napamigay ko na rin yung iba. Kasi nga, ang bilis ng panahon. Ang summer ay malapit na din. Kasi ano lang, hanggang August lang. So, malamig na naman kami pagkatapos ng August. So, ayan. Malaki siya, nabubulok na. So, dyan na lang yan. Sayang. So, marami kasi. So, hindi ko na ma ano lahat.
Kasi bukas magdala pa ako sa yun dito at doon sa labas. Mangunguha pa ako uli. So marami pa makuha. So yung medyo hinog na ay at bulok ay wala na yan. Ilagay ko na lang sa ano, saan na lang sa sa plat na yan. So ayan. So marami pa. Siguro uh, may lagyan ko ng uh, damo yung puno kasi siguro may squirrel uh, gumapang dito pero hindi naman niya mauubos to lahat dahil madami. At ayan. Kinain yung iba kaso lang hindi naman mauubos. So ayan. So may isang ano lang to, yung maliit na plat at uh, dito oh, meron pa akong hindi nakuha doon sa kabila. Umuulan na naman. So ayan. So hayaan ko na lang yan.
<clears throat> So, nangangamoy strawberry na yung garden. Kasi sa daming strawberry na hindi ko na kuha, tapos nabulok lang. So, ayan guys, yung nakuha ko ngayon this morning. Ito lang na flat at ito. So, meron pa dito. So, hindi ko pa na nakuha. Tingnan nyo, oh. Marami pa. At meron pa doon sa labas. So, soon ako'y magtatanim uli ng strawberry. Oh, meron pa marami dito, oh. So, yung kamatis na yaan, ay hindi naman siya gaanong uh, lumalago. Ay i-alternate ko ng ano, strawberry. So by next year, strawberry na yan. So ayan. At uh, Linisan ko pa. So, ano lang. Ano ba? Yung dito. Ano ba to? Ay, hilaw pa. So, hindi muna. So, meron pa doon, doon. So, tatlong flat. Apat. Dito, apat, lima, anim. So, yan, yan, yun lang muna guys. At ako'y, ayan. Buhusan ko muna ng tubig yung aking strawberry para mawala yung, ayan, oh. So, buhusan ko muna ng tubig. So, ayan. At, ayan. So, diligan ko muna sandali yung aking uh, mga gulay. So, ayan. Sandali muna. So, hindi man ano siya. Ah, yun lang pala at uh, dito na naman ako sa gulay. So, umuulan at ako'y magdidilig na naman dito. Sandali. So, yun lang guys at have a good day.